Hi guys! Magandang hapon po. Kumusta po kayo dyan mga kataho? So ngayon guys, si Tatay Gimmy, at ubos na po yung ating taho. Tayo po ay uuwi na. So guys, tara, samahan niyo ako sa ating pag-uwi nito. Wala na tayong dala taho. So ayan, tayo ay sasakay na tayo ng jeep. At tayo ay nakaubos na. So, samahan niyo ako sa aking vlog na ito. Ayan guys, ubos na yung taho ni Tatay Gimmy. At tayo ay makapagpahinga na. Ayan. Sana, sana guys, hindi masyadong marinig yung tugtog kasi ayan, dito tayo. Andito ngayon si Tatay Gimmy sa Quiapo at pupunta tayo sa pilahan ng jeep, biyaheng Pasig. So, ayan, nandito.
Na. Galing mo talaga.
Ano, ah,
Saan mo kuha yan?
ganun, kakaway-kaway ka sa vlog. Kumusta pagtitinda?
Ha?
Kumusta pagtitinda? Kumikita ka sa pagtitinda?
Tumal.
Ano pangalan mo?
Efren Reyes.
Kasi Efren Reyes.
Dati.
Oh.
Eh, ah.
So, ayan, mayroon tayong kasama na magtataho. Kaya hindi pa nakaubos. So, atin po siya tinanong. Grabe, tumal talaga na pagtitinda ng taho ngayon. So, ayan, nandito ngayon si Tatay Gimmy. At tayo ay Uuwi na. At sasakay na tayo papuntang Mandaluyong. So abangan nyo lang guys itong bagong upload ni Tatay Gimmy. Ayan.
Hello, tayo. Guys, sakay.
So si Tatay Gimmy nandito na at sakay na po tayo ng jeep. Ayan.
Shout out.
Yan yung ating driver.
Pasig Palengke. Anong page mo tayo? Wala ka ba sticker dyan? Anong page mo? Follow natin.
YouTube po, YouTube.
Oo.
Tatay Gimmy Libreng Taho.
Tatay, Tatay Gimmy.
Opo. Ayan po yung, ayan po.
Ayun oh, may platinum na pala.
Ayan.
Tatay Gimmy.
Tatay Gimmy, yan o, libre.
Libre pala eh, ubos na.
Mabilis maubos pag libre.
Ah.
So guys, huwag naman pong samantalahin porket libre.
Oo.
Eh, kukuha na lang kayo tapos hindi kayo manonood. Kawawa naman si Tatay Gimmy.
Tatay Gimmy sa YouTube.
So, panoorin niyo po yung vlog ni Tatay Gimmy. Ayan po. So, kung kukuha kayo ng taho ni Tatay Gimmy, panoorin niyo po yung vlog niya. Kasi sumasahod siya sa views. At kapag walang views, wala sahod. Wala tayong sasahurin kapag wala tayong views. Kaya sana patuloy niyo pong suportahan yung vlog ni Tatay Gimmy. At para maging patuloy po tayo sa ating gawain at pagbibigay ng libreng taho sa ating mga kabataan na nag-aaral. Katulad po ng pandemic, talaga si Tatay Gimmy, nilaban niya yung pamimigay ng libreng taho ng panahon ng kahirapan.
Doon na lang sa likod, boss. May kasama ako dyan. Bayad.
So guys, kung nagustuhan niyo po yung video ito,
Kaya doon lang sa dulo, sa may stoplight. May Lola.
huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at mag-share, mag-comment, and paki-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa akin mga video.
thirty-six.
Hanggang dito na lang po.
thirty-six po. thirty-six.
Mabuhay po kayo. And God bless. Bye-bye.